Hello, mga kabahag! Kamusta po kayo dyan? Sana lahat kayo ay okay. Today ay magluluto po tayo sa mga kapatid natin dito sa Tanauan, Batangas. O siya, punta na po tayo.
Hi guys, good morning. On the way kami ngayon sa Tanauan, Batangas at magkakaroon kami ng feeding program doon. So, see you, kita-kits tayo dyan, mga kabahag.
So eto, early Sunday morning at 3:30 a.m. we're hitting the road at syempre dinaanan ko muna sa Farmers Cubao Araneta yung aking isang stop at kasama ko naman ang aking bunso, walang iba kundi si Sakia Marie para i-cover up niya yung aking video and at the same time siya yung mag-a-assist sa akin today. So eto, landed na nga po tayo dito sa Ambulong Elementary School, Tanauan, Batangas. Ipagluluto po natin dito yung 300 families na sinalanta at lumikas dahil sa bagyo. And for the record, dito po landed yung pinakamalakas na hangin na ipinukol ng bagyong si Kristine. So eto at nag-uumpisa na nga po kaming mag-unload ng aming mga daladalahan and at the same time, magme-mise en place na rin po tayo dito. So eto at tinatanggal ko na yung aking jacket at ayan na nga, si Lolong muna ang mag-a-assist sa akin today. Siya po ang aking bagong makakasama ngayon na tinitrain ko kapag ka ako ay may mga event na ginagawa sa labas. So eto at naghihiwa na tayo dito ng sibuyas. At ngayon ay ihahanda na natin ito para sa ating panggisa. So eto at inumpisahan na nga natin ang paggigisa. By the way, si Chef Mel po muna ang unang magluluto ng ating sopas. So dalawang salang po ang ating gagawin dito. Kaya pinauna na natin si Chef Mel para maalalayan natin. And at the same time, may mga ibang bagay pa siya na lulutuin. At eto, nagme-mise en place na nga po muna kaming dalawa ni Chef Mel. So ayan, at smooth na smooth ang takbo ng aming <laughs> open kitchen. So ayan, at hinihiwa na niya yung ating hotdog. Kayo ba, mga kabahag, paano ba kayo magluto ng inyong napakasarap na sopas? So eto at grabe. Medyo malaki yung ating salangan dito ng sopas at feeling ko lang ay medyo nahihirapan si Chef Mel kasi nga mataas ito. So ayan, at hintayin muna natin kumulo yung ating unang sopas at ngayon naman gumagawa ng isang masarap na French toast si Chef Mel. May mga naglambing po kasi dito na kung maaari, i-level up down po namin yung dala namin na sliced bread. Eh, sino ba naman kami para tumanggi sa inyo? So ayan, at inihahanda na nga ni Chef Mel. Grabe guys, kung matitikman nyo lang ito, eh talaga namang wapak na wapak. So eto at binalikan ko muna yung niluluto ni Chef Mel na sopas. At katulad nung palagi kong sinasabi sa inyo, haluin po natin ito ng may kasamang pagmamahal. Lalong-lalo na ngayong araw na to, siyempre, naku po naman, ang pakakainin natin ay yung minamahal nating mga kababayan natin dito sa Tanauan, Batangas.
At yung iba dyan, nakilala pa ako. So lately may mga nagpa-picture sa akin dyan at sinabi na mga followers ko daw po sila. Guys, maraming maraming salamat sa inyo and nice meeting po sa inyo. So eto at piniflip over na ni Chef Mel yung kanyang napakasarap na French toast. At ako naman nag-add ng konting pampalasa, nilagyan natin ng iodized salt itong ating niluluto na sopas. Grabe ano, sobrang laki nitong dala namin na casserole. And by the way, pasalamatan ko si Kuya Chef Mark para sa pagpapahiram niya sa amin dito sa napakalaking casserole. And I think 23 cm po ang laki nito. So ayan, at ngayon naman ay maglalagay na si Chef Mel ng cabbage. So, siyempre, dahan-dahan lamang muna at baka matalsikan kaming dalawa ng kumukulong sabaw nitong sopas. So, ayun, grabe ano. At siyempre, dapat generous po tayo sa hotdog. So, ayan. Isa yan sa mga magbibigay ng lasa at magpapasarap dito sa ating nilulutong sopas. At para sa akin, napakasarap ng feeling kapag ka tayo ay nakakatulong sa ating kapwa. Very fulfilling po kasi ito sa aming pakiramdam. At kagaya nga po nung palagi kong sinasabi, pwedeng-pwede natin gawin yan in our own little way, kumbaga. So eto, luto na yung aming first set ng sopas. At ngayon naman, ako naman ang magpe-prepared para maisalang at maumpisa ko ng iluto itong ating sopas. Habang si Chef Mel naman ay busy-busy sa pagsiset up ng kanyang French toast at saka nung dala niya na puto. So eto at naghiwa na rin ako dito ng hotdog na isasahog natin. Iginisa ko lamang sa sibuyas at bawang itong ating hiniwa na chicken thigh at gumamit din ako dito ng pepper powder at saka fish sauce. At ngayon naman naglalagay na tayo ng water. At kapag kumukulo na, ilagay na rin natin itong ating hotdog. Siyempre mas maraming sahog, mas masarap. Timplahan na po natin ito at kapag kakulong-kulo na, pwede na nating ilagay itong ating evaporated milk. Gumamit po tayo dito ng 6 na lata at kung gusto niyo namang mas yummy pa, pwede niyo po yung dagdagan. Depende po kasi yan sa preference ng lasa na hinahanap natin. Ako kasi may ilalagay pa po ako dito na 2 litro ng whipping cream. Kaya control po yung aking evaporated milk. At kung kayo ay nanonood pa hanggang ngayon, ibig sabihin, nag-i-enjoy na po kayo. At ibig sabihin din po nun, natututo na kayong dumiskarte at natututo na rin po kayong magluto little by little. Kaya follow, like, and share naman dyan for more easy recipe. So ayan, luto na at ready na ang ating sopas. Pwedeng pwede na natin itong umpisahan. Ayun no, sinasandok na nga ni Chef Mel. At katulad nung palagi kong sinasabi sa inyo, napakasarap po ng feeling kapag tayo ay nakakatulong sa ating kapwa. Yung walang hinihintay na kapalit.
So ayan, at busy-busy si Konsehala sa pag-aabot ng sopas at sa pagdidistribute nitong puto. At yung iba naman naming kasama, ayun oh, hindi rin magkanda umapaw sa pagsasandok nitong napakainit na sopas. Grabe mga kabahag, very very fulfilling talaga. Lalo na kung makakarinig ka nung salitang ang sarap, salamat. Iyon po yung nagpapatanggal ng pagod sa mga katulad namin na nagluluto para sa inyo. At para sa mga minamahal ko na kabahag dyan sa Ambuyong, Tanauan, Batangas, kapit lamang po tayo at huwag tayong mawawala ng pag-asa. Ipag-pray po natin sa ating Creator na sana wala nang darating pa na ganitong mga klase ng sakuna. Hilingin din po natin sa Kanya na sana makabangon din po tayo kaagad sa mabilisang panahon. At sana itouch niya yung heart natin, lalo na yung may mga karamdaman dyan, yung may mga loneliness sa buhay, yung mga stress sa buhay, yung may mga pinagdaraanan. Sana pagalingin niya ko po kaagad kayo at itouch niya kayo na makarecover kayo at malagpasan niyo yung mga pinagdaraanan niyo ngayon. Salamat din po sa grupo ni Konsehal Maki Gonzales. At syempre, pasalamatan po natin ang staff ng Barangay Ambulong Tanauan. Andyan si Kapitan Sherwin Mendoza, si Konsehala Loida, Konsehala Risa at si Nurse Erickson Mendoza. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa amin dyan, mga kabayan, mga kabahag. At syempre, shoutout din natin yung mga bago nating kaibigan na na-meet dyan. Walang iba kundi si Kapitan Patrick ng Barangay Luyos Arcega. Mabuhay po kayo, Kapitan. Salamat din po sa pinainom nyo sa amin na kapeng barako. And big shout out dito sa katabi ko na nagpakilala sa akin na follower ko din daw po siya. Shout out po sa inyo at mabuhay kayo, Coach Mario ng Tanauan, Batangas. So, paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.